Noong nakaraang buwan, binagyo ang ating lugar dahil sa bagyong Crising. Umulan na walang tigil at bumaha rin. Sa kasabay ng malakas na ulan, meron akong naririnig na isang hayop na naririnig ko din hanggang sa aking pagtulog. Hmm, sa tingin niyo, ano kaya ito? Ang hayop na ito ay kokak, kokak, palaka. Alam niyo ba kung bakit? Dahil ang pamagat ng aking kwento ngayon ay ang palakang naghahangad lumipad. Kokak, kokak, kokak. Minsan, mayroong isang palaka na palagi nakatingin sa langit. Hangang-hanga ito sa mga ibong nagliliparan. Kokak, kokak. Gusto ko ding lumipad katulad nila. Eh paano naman ako makakalipad kung wala naman akong pakpak? Tama si Palaka, wala naman siyang pakpak para makalipad. Maya-maya pa, nakakita siya ng madaming lobo sa ere at nakaisip siya ng paraan para lumipad. Alam ko na! Ay, hihigop ako ng madaming hangin katulad ng mga lobo. Kokak, kokak. At lumaki nang lumaki ang kanyang tiyan at nakalipad na siya sa taas ng ere. Nakakalipad na ako! Pero hindi nga pa rin gusto ang kanyang paglipad dahil gusto niya makarating sa taas pa ng langit. Kaya humigop pa siya ng madaming hangin. At lumaki nang lumaki pa ang kanyang tiyan at nakalipad na siya sa taas ng ere. Pero, pero maya-maya pa, ah! Shh! Bumagsak si Palaka sa lupa dahil hindi na kinaya ng kanyang, ng kanyang katawan sa ang laki ng kanyang tiyan. Kaya nagkawatak-watak ang katawan ni Palaka. Nung nakita ito ng mga ibon, wit wit, wit wit, pinagpiestahan nito at kinain ito. Kaya mga bata, palagi nating tatandaan na huwag tayong maghangad ng sobra-sobra dahil ang binigay ng Panginoon ay sapat na. Nagustuhan niyo ba ang aking kwento? Palakpakan naman dyan ang mga bata mahiyawan! Hanggang sa muli!